Good afternoon, good afternoon mga idol. Ito na naman si Cloud Vlog, umaarangkada sa kapunang ito mga idol. So yun, mga idol, malaking volume ng mga sasakyan ngayon. Nata-traffic tayo. Talaga naman gawa tayo ng paraan para makalusot. Dahil kung hindi, tayo'y malalate. Ulit na naman tayo sa uwian. My God, tayo hard guard. Talaga naman rusher na rusher ang datingan ngayon mga idol. Kaya naman, arangkada muna tayo mga idol. Hanap tayo ng paraan. <laughs> Good luck sa inyo mga idol. Ingat po maneho. <laughs> Shout out sa inyo. Kumusta? Kumusta ang maghapon mga idol? Kumusta ang inyong mga araw sa buong maghapon? Okay ba tayo dyan? Wala ba tayo naging problema mga idol? <laughs> Eh, shout out sa inyo. Hindi kayo nag-iisa. And good luck, good luck sa atin lahat. So andito na naman tayo sa kurbadang ito. Andito talaga nag-uumpukan kadalasan. Marami talaga dito. So kaya ayan, medyo bol-bol dito minsan. At kahit paano eh nakakalusot naman tayo. So yun, mga idol, stoplight at waiting muna tayo sa go natin at sa ating time. <laughs> Standby muna tayo. Look and listen. <laughs> Kumusta kayo mga idol? So yung mga idol, no, medyo maulap. So sana hindi bumagsak at makapaglaro tayo. At sa Sabado Linggo eh, kailangan natin magpapawis mga idol. So yung mga idol, arangkada muna tayo. May pasaway pa talaga naman. Nakapula na, dumaan pa. My God. So yung mga idol, good luck sa inyo at good luck sa atin. <laughs> Talaga. Arangkada muna tayo. Thank you mga idol.